Kani ganahan nato, ganahan natong karne.
Kana mo yung nindot nga karne. Kani siya nga tapos kaning baka oh.
Bulalo.
Luto mig bulalo karon. Kana oh, nindot siya oh. Nag-ihaw mig ten kilos karne baboy.
Nindot na karne.
<laughs> Nag-ihaw.
Sa kabuang konsumo ni guys.
Sa kabulan nga konsumo. Nya nakapalit pa ko kuantong niaging semana. Lain ni si Janjan. Oh, saan tong bata wa man nag-anhi?
Ay, ito. Ato pang bulalo guys. Oh. Luto tag bulalo kay gimingaw na kog bulalo.
Oh, pangbulalo. Thank you. Ohayo. Good morning mga kaibigan. Ayan na oh. Yung tanim namin. Ang among gulay. Tanom na ako lang sa kanin namin. Tanim ko ng isang araw. Ayan oh. Ano na siya. May bunga na kaagad. Kasi yung binili ko, ano, ayan, atsal. Ayan. Yan, okra. Okra. Yan. Mga okra. Tapos, may ano tayo. Yan, oh. Palya, ang palya. Ang ampalaya. Kaon na pud og ulod ni ba? Kalagot ning mga ulod diri oy. Kinain na naman nila yung ano. Uy, ang kamatis. <laughs> Anay bunga oh. Kamatis. Thank you. Hello guys, maayong hapon. Welcome to my channel, YouTube. Ah, YouTube channel, baliktad pala eh. Pagod ako. Dalawang beses na ako nag-bake ng tinapay. Kaya ito nakahiga. Pahinga muna. Ay nako. Nakakapagod maghanap ng pera, di ba? Kala mo madali lang. Hindi mo mahanap yung piso, limang piso. Hindi mo makikita yun kung hindi ka gagawa ng paraan. Magpa, mag ano ka, magpapawis ka bago mo mahawakan yung five hundred. So, kailangan, di ba? Kailangan talaga.